Pinagtibay naman ni U S President Joe Biden ang kanilang pangako na solidong depensa sa Japan at Pilipinas at handang paganahin ang Mutual Defense Treaty sakaling may kumanti sa ating puwersa sa South China Sea. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin si Aileen Taliping.
Gagamitin ang Mutual Defense Treaty ng Amerika kapag nagkaroon ng pag-atake sa mga sasakyang panghimpapawid o pandagat ng Pilipinas sa South China Sea. Ito ang inihayag ni United States President Joe Biden sa Trilateral Summit sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at Japan sa Washington D C nitong Biyernes. Muling tiniyak ni Biden ang pangakong solidong depensa sa Japan at Pilipinas at anumang pag-atake sa mga ito ay gagamitan ng Mutual Defense Treaty. Binigyang diin ni Biden na sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Japanese Prime Minister Fumio Kishida ay kaibigan at partners na may nagkakaisang pananaw para sa isang mapayapa, matatag at masaganang Indo-Pacific. Ang Mutual Defense Treaty na isang security cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Amerika ay nilagdaan noong nineteen fifty-one at mas pinaigting pa sa pamamagitan ng nineteen ninety-eight Visiting Forces Agreement at ang twenty fourteen Enhanced Defense Cooperation Agreement. Bukod sa defense at maritime cooperation, nangako ang Amerika at Japan na tutulong sa Pilipinas para matugunan ang mga hamon sa climate change at upang lalo pang mapalakas ang ekonomiya para sa mga bagong industriya at mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.